Alam nyo ba na ang isa sa pinakakinatatakutan ng mga O F W ay hindi yung pagpatak ng November one or November two? Ang mayat mayang pagtaas ng mga presyo ng bilihin ang siyang kinakatakutan namin dito. At isabay mo pa ang pagbaba ng yen into peso, kaya naman isang damakmak na katakot-takot talaga ang inaabot naming mga O F W. Kaya kahit anong paraan ng pagtitipid ay ginagawa talaga namin dito para may maisave pa kami. At isa na nga dito yung pagbili namin ng mga maramihan dito sa Costco. Kaya naman kahit malayo, basta't may pagkakataon ay dito talaga kami sa Costco bumibili. At ang isa nga ginagawa namin ay share-share nga kami. Tulad nga nitong Luton chicken na nasa eight hundred yen. Dalawa nga kami maghahati dito, so tig four hundred yen na lang kami. Tapos gagawa namin ito ng iba't ibang klaseng luto para hindi kami maumay. Kaya naman talagang diskartihan lamang kapag isa kang O F W kung gusto mo talagang makasave at makatipid. Madalas din kami bumili dito ng itlog dahil five hundred yen nga lang yung dalawang pack. Itlog nga ang madalas na pang-ulam, lalong-lalo na kapag nasa petsa de peligro na. five hundred eight yen na nga lang itong itlog na dalawang pack at share-share nga ulit kami dito. Kapag nga itong itlog na galing sa Costco ang binibili namin, almost two weeks nga ito tumatagal. Syempre hindi naman palagi itlog ang ulam. Bumili na nga rin pala kami ng Filipino style sausage dito sa Costco. Pa-share po ng ating mga videos. Hanggang dito na lang muna. Jane!